Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang batong marka na nahukay ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ayon sa kanya, ang kanilang proyekto na ito ay base sa isang panaginip kung saan ay ilang beses niya na itong napanaginipan. Ang larawan na ito ay ang pinakaunang batong marka na kanilang nahukay. Base sa itsura ng batong ito bilang isang buried marker, ay masasabi kong ito ay sadyang kakaiba. Mapapansin natin dito na meron itong butas sa kanyang bahagi na ito. At sa loob ng butas nito ay meron itong hugis bilog kung saan ay pwede na rin natin itong basahin bilang treasure on the spot. Ngunit sa aking ibayong pagsusuri ay aking napansin na ang kakaibang batong ito ay parang hugis ulo ng isang ahas. Alam naman nating lahat na pagdating sa mga ahas na marka ay nagsisilbi itong mga pointer na nagtuturo ng direksyon patungo sa kinalalagyan ng mahalagang bagay. Ngunit maliban sa ipinapahiwatig nitong direksyon, ang isang ahas na marka ay may kaugnayan ito sa isang nakaabang na patibong lason. Kaya pagdating dito sa batong markang hugis ulo ng ahas na ito, ituloy lamang nating hukayin kung saan nakaharap ang ulo nito. Ngunit sa ating pagpapatuloy na paghuhukay ay kailangan lamang nating magdoble ingat dahil sa babala nitong isang nakaabang na patibong lason. Shout out kay ka-TH na si Nengi Cares. Shout out kay ka-TH na si Kelmar Brigoli. Shout out kay ka-TH na si Rex Alipo. Shout out kay ka-TH na si Von J. Sabater. Shout out kay ka-TH na si Rodel Domingo.